20 peso coin na binibili ko sa halagang 5,000 pesos, mga coin collector. Ayan po, kung makikita nyo po yung kwelyo na yan sa bandang gilid. Yan po. Yan, kwelyo na yan. Maraming nagsasabi sa akin na marami po ako nito, marami po ako niyan. Pero wala namang maipakita sa akin na katotohanan na meron sila. Na 20 peso coin na may kwelyo na year 2019 upper mint mark, mga coin collector. Ang hinahanap kong 20 peso coin na may kwelyo ay yung year 2019 upper mint mark. At yun nga po ay bibilhin ko sa halagang 5,000 pesos, mga coin collector. Sa dami na nag-send sa akin at nagsabing meron sila nito, meron sila niyan. Pero wala namang maipakita pag nireplyan ko na, mga coin collector. Kaya po para sa inyo po na mga nagsisend at sa mga nakakapanood ng ganitong klaseng barya na 2019 upper mint mark lang po ang hinahanap ko. May kwelyo man yun o wala, basta po 2019 upper mint mark, yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 5,000 pesos, mga coin collector. Kaya po kung hindi po tugma ang inyong barya na hawak, kung yan po ay 2020, huwag nyo na pong isend sa akin sapagkat natatabunan lamang yung mga totoong may hawak na mga baryang hinahanap ko, mga coin collector. Basta po ang hinahanap ko ay yung year 2019 upper mint mark. Yun lamang po sa 20 peso coin. May kwelyo o wala, basta po yan ay 2019 upper mint mark. Yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 5,000 pesos, mga coin collector. Sa mga naghahanap po dyan o may mga baryang ganitong klase, i-check nyo pong mabuti ang inyong hawak na 20 peso coin at baka meron po kayong nakatago o hindi nyo lang napapansin na yan po ay 2019. Yun lamang pong 2019, mga coin collector, ang aking binibili. Kaya po, pag may nakita kayong ganitong klaseng barya, i-check nyo maigi ang taon at yung mint mark niya. Dapat po yan ay upper mint mark, mga coin collector, sapagkat kung hindi po yan upper mint mark, yan po ay common coin lamang, mga coin collector. Basta yun lamang po, mga coin collector. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga 20 peso coin year 2019 upper mint mark. Kapag hindi naman po tugma yung hawak nyo, huwag nyo na pong isend, mga coin collector, kasi natatabunan yung ibang may hawak ng barya na tugma sa aking hinahanap. Yung iba makukulit, basta lang makapag-send, hindi naman nila inuunawa kung ano po ba talaga yung aking hinahanap. Ang katwiran nila, gusto nila ibenta yung kanilang hawak na barya. Yun lamang po, marami pong salamat, mga coin collector. Sana po ay mabentahan nyo ako ng year 2019 upper mint mark.